May pagtitipon na naman po etong mga maisog kuno na pinamumunuan ni Vic Rodriguez kung saan mang parte ng mundo etong <laughs> pagtitipon na ito. Pero sana mahiya kayo, ano ho, nakabalandra ang bandila ng ating bansa dyan sa harapan ninyo. Pero ang isinusulong nyo naman ay pansariling interes at hindi naman talaga kapakanan ng taong bayan, kapakanan ng ating bansa. Kung dati kasi yung mga maisog rally na yan, uh, pinananawagan na mag-resign ang nasa Malacanang, uh, di ba? Uh, palabasin na hindi uh, hindi capable ang nasa Malacanang para pamunuan ang ating bansa dahil kuno sa pagiging uh, bangag nito. At marami pang iba, marami pang akusasyon. Hmm. Ano nangyayari sa mga ito? Ang attorney, ha? Attorney yan. At syempre, ang mga kadikit niya ngayon ay sina Harry Roque, sina Maharlika, na alam natin kung ano ang likaw ng bituka rin. Diba? Ganon-ganon. Lahat ng nadidikit, sumasanib sa mga Duterte, ang tingin ng taong bayan sa inyo ay mga bangag. Kayo ang mga totoong bangag. Kayo ang mga totoong may saltik. <laughs> Ba naman, iduluhin mo si Sara Duterte, natural, may saltik ka na rin. Diba? Ba naman, iduluhin mo si, si Digong, ay siguradong may sayad ka rin talaga. Siguradong magiging katulad mo ang pag-uugali ng mga yan. Diba? Ulitin ko ha. Ngayon, ang pinananawagan, ang sinisigaw na itong mga ito ay bring him home. Kanino kayo nananawagan? Kay, kanino kayo uh, nagvo-voice out ng sen- sentiment ninyo? Alangan naman pakinggan kayo ng I C C. Lalong alangan naman kayo, namang pakinggan kayo ng nasa Malacanang. Kung may kinalaman nga ang Malacanang sa pagka-aresto kay Digong, malabo yan. Doon nga sa resign ko, no, panawagan nyo na mag-resign, panawagan nyo na, na magpa-hair follicle test. Oh, eh ang, ang concern lang dito ay nasa Malacanang, walang nagawa, wala kayong nahita. Ngayon pa, na this is not just about the problem of the, that sitting, that person sitting in Malacanang. Pero ito ay problema ni Digong mismo with I C C. At problema siyempre ni Digong ng idolo nyo um, sa mga biktima ng E J K. Ganyan ang sitwasyon ngayon. Ang lala nyo. Yung sigaw, sigaw, sisigaw-sigaw kayo na bring him home, bring him home. Yun po ay tatak ng kabaliwan na itong mga diehard. Hmm. Ayan. Good luck sa inyo. Oh, gagawan daw ng paraan para makauwi nga si Digong kung ano-anong legal remedy ang gagawin. Ulit, good luck.